Et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Marami pa akong sasabihin sa inyo, ngunit hindi pa ninyo kayang unawain ngayon. Pagdating ng Espiritu ng katotohanan, tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo ang buong katotohanan. Sapagkat magsasalita siya hindi sa ganang kanyang sarili. Sasabihin niya sa inyo ang kanyang narinig at ipapahayag ang mga bagay na darating. Pararangalan niya ako sapagkat sa aking pagmumula ang ipapahayag niya sa inyo. Ang lahat ng sa Ama ay akin. Kaya ko sinabi sa akin magmumula ang ipinahayag niya sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Kawikaan, sa ikalawang pagbasa sa Roma, at dakilang kapistahan ng tatlong persona sa isang Diyos. Sa mga huling sandali ng Panginoon, kasama ang kanyang mga alagad, ibinunyag niya ang katotohanang hindi pa nila kayang maunawaan ang lahat. Ngunit ipinangako niya ang pagdating ng Espiritu Santo, ang Espiritu ng katotohanan na siyang gagabay sa kanila tungo sa ganap na pagkaunawa. Sa unang pagbasa, isinaysay dito ang karunungan ng Diyos na kasama na sa simula pa lamang ng paglikha. Ang karunungan ay parang isang persona na nagagalak sa piling ng Diyos at sa piling ng tao. Isang pahiwatig ng presensya ng Anak at ng Espiritu Santo na walang hanggang ugnayan ng pag-ibig.
Sa ikalawang pagbasa mula sa Roma, ipinapaalala sa atin na dahil sa pananampalataya, tayo ay napawalang sala at may kapayapaan na sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Sa hirap man o tagumpay, ang Espiritu Santo ang nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa. Ang kapistahan ng Santissima Trinidad ay paanyaya sa atin na kilalanin ang Diyos hindi bilang isang hiwaga lamang, kundi bilang isang ugnayan ng pag-ibig, Ama, Anak at Espiritu Santo. Sa mundong puno ng pagkakanya-kanya, ang Trinidad ay paalala ng pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. Sa kasalukuyang panahon, maraming pagbabago ang nararanasan sa teknolohiya na bumabago sa komunikasyon at relasyon, sa kalagayang pampulitika at panlipunan na minsan ay nagdudulot ng pagkakahati, sa krisis, sa kalusugan gaya ng pangkalahatang sakit at mga personal na karamdaman. Ngunit sa kabila nito, ang simbahan ay patuloy na naging ilaw, nag-aalok ng sakramento ng salita ng Diyos, ng serbisyo sa mahihirap at panalangin. Paano natin tutugunan ito bilang simbahan? Una, ang pagkakaisa sa pamilya at pamayanan. Gaya ng ugnayan ng Santissima Trinidad, tayo rin ay tinatawag na maging isang katawan ni Kristo sa pamamagitan ng pagmamahalan at pagbibigay. Ang paghingi ng tawad at pagsisisi. Kilalanin ang ating mga pagkakamali bilang simbahan at individual, lalo na sa kapabayaan sa karunungan, katotohanan at awa. Ang pagtutok sa kabataan at mahihina bilang bigyang halaga ang impormasyon, edukasyon at pakikinig sa mga boses ng inaapi at walang boses.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus at sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagkumbaba. Naway pagalingin mo po agad ang aming mga mahal na obispo, Jose Bantolo, sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, si Raymond Lawrence, at lahat ng may karamdaman sa buong mundo, lalo na sa aking pamilya, sa mga kaibigan at kasamahan, at sa mga sumubaybay sa panalangin na ito. Gabayan mo po kami upang aming maunawaan ang iyong kalooban at mga pagbabago sa aming panahon. Bilang pagkakataon ng pagbabalik loob, naway ang aming tugon ay laging pag-ibig, katotohanan at pagkakaisa. Ina ng Diyos, Inang Maria, idalangin mo kami. Ipinagdarasal namin ang kaluluwa ng aming Santo Papa, Pope Francis, si Manuel Senior, at ang mga kaluluwa sa purgatorio at ang mga pumanaw na aming minahal. Ilapit mo sila sa liwanag ng walang hanggang kapayapaan. Sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church, ang Misteryo ng Santissima Trinidad, Layunin ng Diyos, pagsali ng tao sa buhay ng Trinidad, Misyon ng Anak ng at Espiritu Santo, Dokumento ng Simbahan, Dei Verbum, Vatican Two, hinggil sa pagpapahayag ng katotohanan, Evangelii Gaudium ni Pope Francis, hinggil sa misyon ng simbahan sa mundo. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!